Good morning mga ka-V1Moto, and welcome na naman po sa ating panibagong vlog. Kung bago kayo sa channel ko, please like, share, comment, and subscribe. Pakihit na rin po yung notification bell para updated kayo every time mag-upload tayo ng video. So for today's vlog is kukwentuhan lang tayo mga ka-V1Moto regarding sa Grab. Medyo matagal na akong hindi nakakabiyahe kay Grab. Yung mga sasabihin ko ay based lang dun sa ating mga nabalitaan at yung huli experience natin. Bali ang pag-uusapan natin mga ka-V1Moto is regarding dun sa planner ni Grab. Kasi nabalitaan ko na pag hindi ka daw naka-planner kay Grab is hindi ka na pinapasukan ng booking kahit magkano yung top up mo. Hindi na pinagbabasihan ngayon kung magkano yung top up mo. Ang pinapriority ng booking ngayon is yung may mga planner na. Bago ang lahat, ano nga ba yung planner? Bali yung planner po mga ka-V1Moto, sa mga hindi nakakaalam, ito yung programa ni Grab sa mga rider na doon sa mga top rider natin na pagka maganda yung performance nila last month, nakakuha sila ng planner and magiging priority sila sa booking. Yun yung programa na yon. Bali ngayon, pag-uusapan natin kung ano ba yung maganda sa pagkakaroon ng booking at ano naman yung mga nagiging epekto nito doon naman sa mga walang booking. Ah, sa mga walang planner pala, rather. Siyempre, ang unang-unang advantage nun is priority ka sa booking. Basta naka-planner ka, is ikaw ang magiging priority sa booking. Yun yung kagandahan sa planner ni Grab. Minsan, kahit halos wala ka ng top up, kahit 100 nga lang top up mo, papasukan ka ng papasukan ni Grab eh, pagka naka-planner ka. Tapos ang kagandahan pa niyan, kahit saan ka pumunta o kahit saan ka pumesto, pwede. Kunyari, nag-pick up ka rito sa Dasma, tapos ang deliver mo is Imus. Pagdating sa Imus at naka-planner ka, papasukan ka ron sa pinakamalapit na merchant. Yun yung kagandahan doon. Kasi usually na nangyayari kay Grab is doon sa mga rider na kung saan ka lang malakas, ibig sabihin kung saan ka lang nakatambay, doon ka lang papasukan ng papasukan ng booking. Pero dahil nga naka-planner ka, kahit saan ka mag-drop, pwede. O kahit saan ka pumika, papasukan ka ng booking. So ibig sabihin kahit bago ka lang doon sa lugar is papasukan ka ng papasukan ng booking. Bali kay Grab kasi mga ka-V1Moto, bago ka lumakas sa isang lugar, bago ka pasukan sa isang pasukan ng booking sa isang lugar o sa isang tambayan, kailangan mo muna tumambay doon ng mga isang linggo, dalawang linggo, minsan higit pa, bago ka pasukan doon sa merchant na yon. So ibig sabihin, tinatawag nila doon, magpapalakas ka ng account. Pero pag naka-planner ka, hindi mo na kailangan gawin yun kahit saan ka tumambay. So minsan yun yung nagiging problema kasi kahit yung mga dati ng tambay doon o yung mga lehitimong tambay doon sa lugar na yon, tinatawag nila is mabubutaw. So ibig sabihin maaagawan mo ng booking kahit matagal na silang tumambay o kahit taon pa silang tumatambay noon, basta wala silang planner at ikaw naka-planner, ikaw ang papasukan ng booking. Which is yun yung mga nagiging problema ngayon sa rider ni Grab o sa rider community na nagkakaroon ng yung iba nagkakainitan, nag-aaway. Minsan yung mga naka-planner pinapaalis dyan sa lugar na kung saan sila pumipick up. So totoong nangyayari po yun. May mga lumabas na rin po sa social media na Dahil sa ganoon, nag-aaway yung mga rider. Saka yun nga mga ka-B1 Moto, gaya ng sabi ko kanina, once na naka-planner ka, kahit hindi ka na mag-top up o kahit maliit lang yung top up mo, kahit 100 lang yung top up mo, papasukan ka niyan ng booking. Dati kasi, pero pagka hindi ka kasi naka-planner mga ka-B1 Moto, minsan kahit isang buwan ka nang nakatambay dun sa lugar, hindi ka pa rin papasukan ng booking kahit malaki yung top up mo. Kasi ganun nga yung sistema ni Grab. Kailangan magpalakas ka muna sa isang lugar bago ka pasukan ng pasukan ng booking. Kaya yung iba dyan, tinatawag dyan pumupondo, ibig sabihin, bumabiyahe sila ng madaling araw, yung wala pang mga rider, para makapondo sila, ibig sabihin para makauna sila ng booking. At isa na rin sa mga strategy para lumakas ang booking. Yan din po yung ginagawa ko dati nung bago pa lang po ako kay Grab, na madaling araw ako nabiyahe, hindi ako nakikipagsabayan dun sa mga malalakas na account. Pero ngayon, hindi na po problema yon. Once po na naka-planner kayo, so hindi nyo na problema yon na kung magpalakas kayo, wala na problema yon. Dahil kahit saan kayo tumambay nga, gaya na sabi ko kanina, kahit saan kayo tumambay, kahit anong oras kayo tumambay, kahit wala kayong top up, papasukan kayo ng papasukan ng booking. Pero syempre, bago kayo makakuha ng planner, eh syempre, kailangan nyo mag-effort kasi meron tinatawag yan ng mga target eh. Meron yung mga platinum, gold, silver, member, yan. So pagka hindi ka gaganong ume-effort, member ka lang. May mga specific na target yan per month, yung mga rider natin. Siyempre may mga benepisyo rin yan, may mga insurance yan na covered nung ano na yon. Siyempre ang pinakamataas yung platinum, so ibig sabihin, ikaw yung pinakamalakas na rider last month. Pagka ikaw ang platinum, ibig sabihin halimaw ka. Pero bago mo naman makakuha yung mga target na yon, gugugol ka ng medyo mahaba-habang oras. Talagang mag-e-effort ka ng gusto. Yung iba nga halos, minsan na 4 na oras na lang natutulog eh. <laughs> Para lang maka-target yung hinahabol nila. Kasi pagka hindi ka <laughs> na-target o hindi mo nakuha yun, tayo isang buwan nga nga. Lalo na't nasanay ka na naka-planner ka, tapos next month hindi ka makakakuha ng planner, iyak ka sigurado dahil hindi ka papasukan ng booking. Dahil yung account mo hindi sanay na walang planner. Nangyari sa akin dati yan. Isang linggo akong may planner, tapos nung hindi ako nakakuha ng planner, isang linggo, grabe. Grabe yung tumal natin mga ka-B1 Moto. Ha, mukhang uulan na naman mga ka-B1 Moto ha. Bali magwi-withdraw lang kasi tayo mga ka-B1 Moto at magbabayad tayo ng kuryente. <laughs> Kaya tayo lumabas. Medyo matagal-tagal akong di lumabas. Ayan, dito tayo sa BPI. Tayo magwi-withdraw. Ayan mga ka-B1 Moto, tapos na tayo. So bali naman ngayon is magbabayad tayo ng <laughs> kuryente. At kailangan natin magmadali at baka abutan tayo ng ulan mga ka-B1 Moto. Yun nga na mga ka-B1 Moto, bago ka makakuha ng planner, kasi hindi naman kasi basta-basta sa binibigay. So kailangan mong pagtrabahuhan yon para makuha mo yung planner na yon. So medyo madugo rin ang pagkuha ng planner kasi dahil nga sa matumal ang booking, hindi katulad no na malakas ang booking na kayang-kaya mong makuha yung mga booking, yung mga rides. Kasi per rides ang bilang kasi nun eh. Ang alam ko sa ngayon nasa 400 plus, 440 yata. Yung platinum yun ha, mga ka-B1 Moto. Tapos may mga percentage yun, kailangan hindi ka nagka-cancel o mababa yung cancellation rate mo. Tapos yung acceptance mo. Kumbaga ibig sabihin na dapat performer ka. And lahat ng pumapasok na booking, wala kang tatanggihan, lahat kukunin mo. Siyempre sa pagkakaroon ng booking, hindi natin maiiwasan na magkaroon ng problema sa ibang rider. Dahil nga yung sa tatawag nila, binubutaw. Kahit na matagal ka na sa lugar, basta may dumaan na naka-planner, silang priority. May tropa nga tayo na nagsabi na hindi na daw uuso ngayon ng top up, top up. Ang pinapriority na daw ngayon yung may planner. So kahit na sabihin natin <sighs> mag top up ka ng malaki, tapos may mga planner kang kasama, so bali wala yung account mo. Ayan, dito muna tayo mga ka-B1 Moto, tambay tayo rito. Bayad tayo kuryente, Meralco. Napanood ko kagabi, viral to si Meralco eh. <laughs> Grabe yung bill ng kuryente, 1 million eh. Ayan mga ka-B1 Moto, balikan ko kayo. Yun mga ka-B1 Moto, tapos na tayo. Nakapagbayad na tayo at uuwi na ako dahil <laughs> madilim na, baka madali tayo. Ayun nga no mga ka-B1 Moto, gaya ng sabi ko kanina, isa rin yung planner na yan sa pinagsisimulan ng gulo doon sa mga rider, sa mga bawat tambayan. Kasi nga dahil sa sobrang tumal, tapos priority yung mga naka-planner ng booking, tapos doon sa may tambayan, yung mga rider, mga ilang oras na nakatambay, tapos makikita lang nila basta-basta pag may biglang may darating, papasukan agad ng booking, tapos hindi naman tambay doon. So yun yung mga nagiging problema, kaya yung ibang mga rider is nagkakainitan. Pero syempre, hindi naman natin pwedeng sisihin din yung mga rider dahil sila naman, nagsipag naman sila eh. Kaya nila nakuha yung mga planner na yan. Hindi rin kasi biro mga ka-B1 Moto na makakuha ng planner dahil sobrang hirap din makakuha ng planner, lalo na yung platinum at gold. Kasi nung sa akin dati kahit member ka, papasukan ka ng, pwede ka makakuha ng ano, ng planner. Ngayon hindi na, kasi sa sobrang dami na. Dati kasi hindi pinapansin yung planner na yan eh, dahil yung ibang rider kampante eh. Marami nang nakadiscover na yung iba nung una ayaw nila ng mga buong planner, pero dahil nga tumumal ng tumumal, so naging practical lang yung ibang rider natin na i-grab mo yung opportunity na kumuha ng planner, di ba? Kahit ako kumuha ko niyan noon. Planner na yan, yung tumumal yung account ko. Kasi nung time na yan, malalakas yung mga MM pagdating sa booking. Tapos matutumal kaming mga GMM. Nung okay na, lumakas na yung mga GMM sa mga booking, humina naman yung mga MM. <laughs> Hindi na naman naging problema. So ganun pa rin, ang dami pa rin ano, dami pa rin issue. Hanggang ngayon, pinapapetisyon nila yung planner na yan, mga ilang buwan pa lang. Nung pumutok na ng pumutok yung GMM, mga siguro 2 buwan yun. Kumbaga, yung iba medyo <laughs> lalong nagkakainitan kasi nga nagrereklamo yung mga MM, eh ang reklamo naman ng mga GMM is nung sila daw malalakas ang booking, taon, ilang taon, malakas ang booking nila, hindi naman daw sila ginagano ng mga GMM. Pero nung pumutok na yung booking planner, 2 buwan pa lang, talagang nakikipag-away na yung mga MM. Inaaway na lahat ng GMM, mga nagpaparinigan na. Ay, mga ganyan. Eh, sa part na yun, wala tayong magagawa sa issue na yun. Hindi natin hawak ang mga tao, di ba? Hindi natin hawak ang mga isip ng mga tao eh. Lahat kasi tayo gusto kumita. Tapos dumami yung rider hanggang yung mga MM <laughs> naglipatan ng GMM. Ayun. O edi tumambak na naman. So naubos na yung mga planner kasi naglipatan yung mga MM doon sa GMM. Dati marami kang makukuha planner, ngayon bihira na lang. Kailangan platinum ka na yata eh. Okay lang naman sana kung wala kang planner, basta pantay-pantay pa rin yung ano, yung bigayan ng booking eh, kaso hindi eh. Kaya tayo medyo nagpahinga tayo kay Grab eh, dahil sa ganyan sistema eh, kasi hindi naayos eh. Nakuha na lang natin mag-work from home, mas okay pa sa bahay, kikita ka. <laughs> Kikita ka na nakaupo ka lang. Bagay sa motor, nakaupo ka rin naman. <laughs> Nakaupo ka, tatambay ka. So ayun lang. Ito, matagal na issue naman na to. Planner na yan. Eh, na-discuss ko lang kasi bala ko sana bumiyahe nung nakaraan. Kaso ang problema eh, marami nagbabanta sa akin na wag daw ako bumiyahe. Magsisisi lang daw ako. Kahit daw magtapap ako ng malaki. Lalo na at ilang buwan akong hindi bumiyahe. Kasi nga nag-work from home tayo. So ayoko na rin naman sakripisyo, di ba? Sayangin ko lang oras ko. So yun lang naman yung pananaw ko dyan. Ang sa akin lang naman, wala naman tayong inaano sa mga rider eh. Kasi given na lahat yan. Gustong gusto kumita pare-parehas niyan, di ba? Ang inaano natin dito is yung sa management ni Grab. Yan, si Grab. Si Grab ang may kasalanan ng lahat. <laughs> Lahat ng issue ay Grab nangyayari yan. Naiintindihan din naman natin si Grab kung paano niya binabalanse yun. Eh, sa atin siguro madali. Kasi maraming booking, umaapaw ang booking. Ngayon kasi ang problema, wala nang booking, tapos may mga planner pang nalabas. Eh, kawawa naman yung mga ibang rider na mahina na nga, tapos wala pang planner, tapos kasama mo pang tumambay yung may mga planner, eh di wala na, hindi ka nakikita talaga. Kaya ito, matagal ko nang inaano to kay Grab na ilang beses na ako nag-vlog regarding sa mga ganitong klaseng scenario, ganitong mga klaseng issue, pero na-shoutout natin si Grab, pero wala eh, wala talaga eh. So hindi talaga kaya kasi sobrang dami na rin naman talaga ng rider. Kaya isa tayo sa mga medyo bumawas na ron. <laughs> Hindi na tayo nakikipagsiksikan. <laughs> Bali, kikita na lang tayo sa sarili nating paraan. Yun ay pinakamagandang gawin. Tamang diskarte, diskarte tayo sarili natin. And doon sa mga tropa dyan, mga tropang Grab, ride safe sa inyo lahat. So siguro hanggang dito na lang mga ka-V1Moto. Nagsabi lang naman ako ng aking thoughts. Kasi nga Gusto kong bumiyahe pero hindi ko na tinuloy dahil sa ganong issue. And maraming maraming salamat pala mga ka-V1 Moto sa patuloy niyo pagsuporta sa akin. At dun sa mga nagpapa-shoutout, next vlog ko na lang kayo i-shoutout pagka lumabas ulit tayo. And papunta na po tayo ng 5,000 subscriber. Please, please po, sana tulungan niyo po ako na makuha na yung 5,000 subscriber. Doon po sa mga nanonood na hindi pa nakasubscribe, please subscribe po. And doon sa mga bago pa lang sa channel ko, pwede niyo po tignan yung mga old vlogs ko, yung mga old na motovlogs ko, mga video ko. Marami kayong matututunan doon. Yan, siguro hanggang dito na lang mga ka-V1 Moto. Always remember mga ka-V1 Moto, pray before you ride, ride safe, God bless. V1 Moto out. Bye-bye!